Yun. Magandang hapon po. Tapos na naman ang araw natin sa ating trabaho. Tapos na naman ang ating trabaho at tayo ay papauwi na. At salamat sa taas at ginabayan na naman tayo sa ating pagtatrabaho. Yan. May kwento ko lang. Bakit nga ba huminto na yung ano, yung aming negosyo? Yan. At yan ang ating tatalakayin ngayong episode. Dati kasi may ano, inopen kaming sushi dito sa Montreal. Yun nga, nung una maganda. Maganda ang takbo. Bali ang ininvest ko doon almost 10,000. At si Mrs. naman almost 10,000 din. Pinambili namin ng ano, mga gamit. Mga tawag yon, mga doon pang display, yung estante. Yon yung mga gamit nga ng pag-sushi. Ngayon, maganda yung ano, kasi nag-umpisa kami mga ano eh, mga June. Maganda pa. Kasi yung inanuan namin, inupahan namin na pwesto, maliit lang pero okay na sa amin kasi konti lang naman yung ano, konti lang naman yung space namin. Tapos bali ano pa siya noon, Bali, ano lang siya, for pick up. Bihira lang yung may dine-in kasi maliit lang yung ano. Pero pag mga 4 to 5 person naman ng ano, na mag-dine in, pwede. Kasi gumawa naman ako ng ano, yung pangpahaba na lamesa. Tapos, ang ganda yung unang buwan, pangalawang buwan, pangatlong buwan. Yung pang-apat na buwan, medyo malapit na namin ano, mabawi yung ano, yung puhunan. Ngayon, di ito na ang naging problema. Palagi nang umuulan. Tag-ulan na. Tapos doon namin nakita yung mga problema doon sa inuupahan namin. Minsan, pag malakas yung ulan, tumutulo, nag-overflow yung mga ano, yung mga downspout, eh galing sa CR, kasi konektado lahat yun eh. Nagkukunik pala yung ano yun, mga tubo na yon. Tapos, edi yun nga, palagi namin inirereklamo yung ano, yung bagay na yon kasi siyempre ang baho pa. Ang baho yung tubig na lumalabas doon. Minsan naglilimas kami doon sa loob. Tapos, yun nga, palagi naming sinasabi sa pinag-upahan namin kasi may isang ano lang yon, isang pwesto, may nakapwesto doon. Pero nakishare lang kami. Tapos, di doon kami sa nakasharean namin kami nag-ano, nagrereklamo para pagawa niya yung ano, kasi sa kaniya kami nag-ano eh, babayad ng upa. Eh ayaw niya. Tapos eh, yun nga, saka lang kami nakakapag-operate pag ano na, pag walang ulan. Tapos Yun na nga, parang may something na rin yung ano, yung parang nagpapaupa sa amin. May kunting something na. May kunting inggit na. Kumbaga, ano na siya, tawag yon, naiinggit na siya sa mga, siyempre, kumikita na kami ng konti. Eh, siya, parang naiinggit na siya. Tapos, yung isang katrabahuan ni Mrs., kasi nag-ano na si Mrs. eh, nag full time na siya doon. Tapos pag mga kwan, pagkatapos ng trabaho ko, nagdidiretso na ako doon, ako ang nagde-deliver. Tumatanggap na si Mrs. ng ano, ng delivery pag ano na, pag nandun na ako. Mga after 3, kasi noon 3 o'clock ako lumalabas dito sa trabaho namin. Tapos, yun nga, nakakarating ako doon 3:30. Yun, mag-uumpisa na akong mag, ano yun, mag-deliver hanggang alas 8 ng gabi. Pag mga summer kasi, alas 9, alas 10, maliwanag pa. Kaya yun, full operation kami ng ano, mga ganong buwan. Tapos, eh, noong pang-apat, panglimang buwan na, eto na ang pasok na. Parang umaayaw na yung ano, nagpapaupa. Nagpapaupa sa amin. Parang nag-aayaw na ng ano, minsan tinataasan niya na yung ano, yung pang-upa. Eh, samantalang noon, ang gusto lang niya, may makasama lang siyang magbayad sa upa noon. Pero nung nakita niyang medyo maganda na yung takbo ng ano namin, eh, parang naiinggit na siya, gusto niya, parang siya, sa kanya na kami mag ano, siya na ang parang tauhan na kami. Ganon. Eh, ang gusto niya, palayasin kami. Tapos, yung katrabaho ni Mrs. dati, yun ang kukunin niya, magsushi din doon. Eh, sabi ko, na ano, nababasa ko na sa isip niya na malamang na papalayasin tayo dito o kaya gagawa siya ng paraan para mapalayas kami doon. Yun nga.
Tapos nung sunod-sunod na yung ano, nung sunod-sunod na yung ulan, eh siyempre hindi kami makakabenta. Paano na makaka-operate yung negosyo eh umuulan tapos naglilimas kami doon. Eh ang gusto niya buo pa rin yung ano, yung upa namin. Eh sabi ko, sabi ni Mrs., sinabi ko kay Mrs. na bawasan niya kasi hindi naman fully operated kung may ulan. Eh tapos di yun nga, gumagawa na pala siya ng ano na paraan para mapalayas kami at mahinto na yung ano, yung pag-upa namin doon. Nag-aantay lang ng dahilan para makaalis kami doon. Kung ano-ano na yung mga chinichismis niya doon sa mga <laughs> kwan. Eh sabi ko ay hindi naman na kwan, basta mabawi lang sana yung ano, yung puhunan, okay na. Kasi biro mo, ang ganda-ganda ng usapan namin noon. Sabi niya, ang purpose lang naman niya na kasi ang binabayaran lang naman niya doon 1,000. Eh ang binabayad na namin 1,000. Eh di wala na siyang ano, wala na siyang babayaran. Pero pangalan pa rin niya yung ano, yung pwesto. <clears throat> Tapos nung malaman-laman ko na kwan, ganun nga, kinukuha na pala yung katrabaho ni Mrs. na gagawa doon para sila na lang ang ano, mag-operate ng sushiyan doon. Talagang garapal yung tao na yun, <laughs> Pilipino. Tapos yung di palagi ng ulan, eh di hindi na kami maka-operate. Eh di pinabayaan namin, di hindi na kami pumasok. Sabi ko kay Mrs., pabayaan mo muna dyan. Kung umupa na yung kwan, saka na lang tayo ulit mag ano. Eh dire-diretso na yung ulan.
Hindi na kami kwan. Si Mrs., malulugi na siya. Kasi wala nang income. Ang ginawa niya, pinull out niya yung ibang kwan, pinull out niya yung ibang, kinausap niya yon, pinull out niya yung ibang gamit namin. Tapos yung mga malalaki na kwan, doon muna yung mga malalaking ano, gaya ng ano, ng ref, yung freezer, yung mga yun, yung lagayan ng displayhan ng sushi. Yun nga. <clears throat> Tapos, di <clears throat> ang gusto niya ngayon nung ano, nung hindi na siya makakabayad ng ano, ng mga upa-upa kasi wala na siyang katulungan na naman na magbayad doon. Umalis siya. Tapos pati yung mga gamit namin kinuha. Ngayon, yon hanggang ngayon, yung mga gamit namin nasa kanya. Kaya iba talaga yung mga ibang klaseng Pilipino na ano, na inilalaglag ang mga parehas niyang Pilipino kahit sa ibang bansa, kahit dito, yon. Kaya hindi lang isang beses nangyari sa amin yan, dalawang beses, mga pangatlong beses pa nga eh, na may nanghihilang mga tao. Ikikwento ko na naman yung mga ganyan. Puro panghihila. Kung nakikita ka nilang medyo aangat ka, hinihila ka lang pababa. Gusto niya, siya ang may karapatan lang na aangat. Kaya hindi maiiwasan yung mga ugali ng mga Pilipino na gano'n, na nandun sa, pero siguro sa nasa buto na, hindi lang sa ugat dumadaloy yung katarantaduhan niya, nasa bone marrow, nasa bone marrow na naka ano yung kasakiman niya.
Eh, sabi ko, kung Pilipinas nga lang to, eh, matagal ko nang binatukan eh. Kaso nandito tayo sa Montreal, sa Canada, eh, bawal bawal tayo manakit ng kapwa nating tao. Eh, pagsabihan mo nga lang yung kahit nga asawa mo dito, pag tinawag ka ng 199, eh, ikukulong ka. Kahit tinawag ka, eh, kahit hindi napatunayan, pag tinawag ka ng ay tumawag sila ng 911, huli ka. Tapos gagawin sa'yo, may ano ka, ano yung tawag noon? Pwede ka lang 100, 200 meters away from the bahay ng ano, ng kalaban mo. Ano ka, bali, anong tawag doon? Kasi hindi naman tayo kasi abogado. <laughs> Pero may tawag doon, may protection. 100, 200 meters away from the house ng ano, kinaaway mo, hindi ka pwedeng lumapit doon. Yan, bali, ano, hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. Eh, bino-voice out ko lang yung mga minsan masamang karanasan sa aming buhay dito sa Canada. Kaya maswerte yung mga ibang tao na hindi kayang tibagin ng ano, yung panglalait ng ibang tao. Pero yung karanasan namin, ang hirap. Pipilitin kang ilalaglag talaga. Wala na, harang tayo. Dadaan sana ako dito sa baba eh.